Hi guys! Welcome back to my channel! Nandito ako ngayon sa kusina. So ngayon guys, may time akong gumawa ng content, video. Kasi wala na aking mga amo, nasa Umrah. Kaya libre tayo ngayong mag-video! Kasi guys, talaga hindi hindi ako makakapagawa ng content kapag andito sila. Bawal kasi dito sa kusina ang telepono, mag-video-video, bawal. Alam niyo naman, syempre. Kaya ingat na lang tayo guys. So yun na nga guys. Wala nga ang aking boss. So ngayon, maglilinis ako ng ref. Kasi matagal nang hindi nalilinis yung ref namin. Uh, dinifrost ko itong ref na to. So ngayon, lilinisin ko pati yung mga glass sa loob. Hinapon na ako maganda ako mag-trabaho uh, kasi wala naman sila. So, namahinga lang naman ako ng konting oras. Kasi ang dating nila ay sa Martes ng gabi. Saglit lang sila. Kasi nasa Umrah lang naman sila eh. Kaya may time pa ako ng uh, Sunday, Monday, and Tuesday para mag-generating. Kasi guys, nakakapaglinis lang ako ng ayos ngayon dahil wala sila. Pero kung andito sila, hindi ako makakapaglinis ng kung dapat kong linisin kasi wala akong time. Gawa na nga dito yung mga, you know, parents nila. So, yung kapatid, kaalis lang, no? Isang linggo na, mag-isang linggo nang wala. Yung nanay, sa ano pa, December. So ngayon, habang wala sila, gagawin ko yung dapat kong gawin. Dahil ganoon ako guys, kapag wala sila, saka ako nag lilinis ng dapat kong linisin. O, diba? Gaya na to, mga foods na hindi na kinakain. Ayaw ko naman, so itatapon ko. Tapon na lang natin. Kasi ilang araw na rin itong mga salad na to. Dalawang klaseng salad. Ito ay with lettuce. This one is parsley. Parsley. Hindi ko gusto yung parsley. Pero maganda daw ito sa katawan. So hindi mo kumakain to. So tapon natin yung hindi ko kakainin. Pero kakainin ko naman syempre. Hindi ko tapon, sayang. Ito naman yung parang pansit-pansitan ba? Hindi naubos ni Amo kahapon. So hindi rin naman ako nakain ito kasi nilalagay nila ito ng yogurt and then put the sugar. So hindi rin ako kumakain. <laughs> True! Ganun ang buhay guys. Para malinis ko ng ayos yung ref. Ko yung mga ano. Ito ang dapat natin linisin. Kailangan natin ito ingatan kasi ito guys ay salamin glass ba. Ito naman mga gulay. Diba? Ayun guys, sana naman suportahan niyo ang aking konting video. So ngayon, uh, hanggang dito na lang muna kasi medyo nahaba na, mahirap mag-edit. <laughs> Magsasabot ako ng ref. Thank you for watching!